Larga! Bitrics! Larga! Bitrics! Palakpakan po ninyo ang Batangas second District.
Larga sa pag-asa. Larga Second District at Bayan ng Mabini. Huwag ninyong hahayaan na maging slogan lang ito, kundi maging konsyensya sa inyong pamumuno at direksyon ng inyong puso.
Sa bawat pusong nagtitiwala, sa bawat pamilyang umaasa, at sa bawat Pilipinong nananalangin ng pagbabago, tunay kayong magiging honorable kung ang puso ninyo ay para sa Diyos at para sa bayan ng Diyos.
Ako po si Bitrics, Ninang ng Kabataan, Champion ng mga magulang, Congresswoman ng taong bayan, signing off to the nineteenth Congress of the Philippines, but signing in to the twentieth Congress of the Philippines!